Magandang araw, kabayan! Pag-usapan natin ang AKAP. Pero bago yan, kailangan ba talaga nag-umpisa na magbigay ng cash incentives para sa kinakapos nating mga kababayan? Ang Department of Social Welfare and Development ay may administrative order po ito noong 2011. Ito ang Omnibus Guidelines on the Management of DSWD Operated Crisis Intervention Units. May series pa ito noong 2008 sa panahon ni Gloria Macapagal Arroyo. Dito matunog ang financial assistance. Ang 4Ps o Pantawid Pamilya Pilipino Program ay poverty reduction strategy sa pamamagitan ng conditional cash transfer na base sa programa ng Brazil, Africa at iba pang bansa. Noong una, target nito ang mga kabataan para mapabuti ang kalusugan, nutrisyon at edukasyon. Noong August 2008, 7,545 registered households sa apat na munisipyo ng Nueva Ecija ang naging beneficiaries. Year 2010, ang 4Ps ay pinalawig sa 7 probinsya na may 37 municipalities at may 20,964 households. Year 2011, Masantol, Pampanga, City of Muñoz, San Jose City sa Nueva Ecija, dinagdag po para mabigyan ng financial assistance. Year 2012, dinagdag lahat ng cities, municipalities kasama ang indigenous communities. Wow naman! Fast forward po tayo, mga kabayan. Ang Republic Act No. 11310 o ang 4Ps program ay ang malaking tulong na nagawa ni Senator Leila de Lima noong siya ay nakakulong. Si De Lima po ang principal author o sponsor ng batas na ito. Ang maganda pa, kabayan, si President Rodrigo Duterte pa ang pumirma para maging batas ito noong April 17, 2019. So alam nyo na kung bakit nagkukulitan itong dalawa. Sa panahon ni President Duterte, umabot po ng 4.2 million family beneficiaries ang nabigyan ng cash grants. Epekto ito ng COVID-19 pandemic. Idagdag pa natin, mga kabayan, ang AICS, Assistance to Individuals in Crisis Situations. Matunog ang mga pangalang Tulfo rito sa programa na to, mga kabayan. Tuloy natin, mga kabayan, ang AICS po ay matagal ng programa ng DSWD. Ilang beses na rin pinaganda para mas marami as mas angkop ang maibigay na serbisyo nito ng mabilisan. Sa panahon ng COVID-19 pandemic, halos nagamit ng lahat ng programa para maibsan ang pinagdaraan ng pandemya. Ang AICS, mga kabayan, ay nakatutok sa mga serbisyo ng financial assistance para sa transportasyon, medical, burial, educational, food at psychosocial therapy. Kapareho rin ng 4Ps, may konting pagkakaiba lang.
Sa panahon naman ng kasalukuyang administrasyon ng Pangulong Marcos Jr., sorry po, matunog itong AKAP Ayuda sa Kapos ang Kita Program. Kagaya nito sa mga bansang mauunlad sa Europa, New Zealand, Australia at iba pa. Itong AKAP ay tulong financial para mabili mo ang pang-araw-araw mong kabuhayan na naapektuhan ng pabago-bagong sitwasyon ng ekonomiya. Ang beneficiaries nito, mga kabayan, ay ang mga nagtatrabaho pero low income na hindi pa umaabot sa minimum wage ang kita. Ang cash assistance na matatanggap ng beneficiary ay nagkakahalaga ng 1,000 hanggang 10,000 depende sa sitwasyon. Oops, teka kabayan. Ang makakuha ng tulong mula sa 4Ps ay hindi po pwedeng makakuha sa AICS, AKAP at iba pa na klase ng ayuda. Kasi may mga dokumento na kailangang ipakita depende sa sitwasyon mo, kabayan. Well anyways, sa panahon ng Marcos administration, dito naganap ang full implementation ng mga ayuda na yan. Yung 4Ps, yung TUPAD, AICS, AKAP at iba pa. Mahigit 26.7 billion pesos po ang pondo ng AKAP noong 2024 at ngayong 2025 ang budget ay 26 billion pesos. Nababantayan at i-implement po ng DSWD, DOLE at NEDA para sa implementasyon nito. Wow naman ano! Ito po ang AKAP, mga kabayan. Maraming salamat po.
Din na naapektuhan ng nakaraang sakuna, patuloy tayong lumikha kasama ang mga siyentipiko ng makabagong kagamitan sa pagsasaka na matibay at angkop sa pagbabagong-bagong panahon. Mga kababayan, ang laban na ito ay laban natin lahat. Hindi kayang harapin ng pamahalaan ang hamong ito na nag-iisa. Sama-sama natin itayo ang isang bagong Pilipinas na mas ligtas, mas handa, mas maunlad. Isang bansang may malasakit, pakikipagkapwa at pagkakaisa.